Magandang oras para sa inyong lahat, mga minamahal kong um, followers at mga viewers. Narito po ang isang kwento na may pamagat na Lipad ng Ibon. Ang mga pangarap at ating ambisyon ay hinalintulad din sa lipad ng ibon. Minsan ay kay taas, halos di matanaw. Minsan ay kay baba, lipad ay mababaw. May mga panahong sila'y lumilipad upang ay maghanap ng gagawing pugad o minsang turuan ang anak lumipad sa gitna ng ulap, doon mapapadpad. At ang ibang uri nitong mga ibon, minsan sa lupa lang nagpatalon-talon upang ang pagkain hanapin at gutom, maghanap ng uod sa buong maghapon. Tulad ng agila na kanilang hari, ang pambansang ibon di maitatanggi. Manok man ay takot na sila'y magtagpo upang di kainin ang sisiw na talo. Minsan sa paglipad ay nagmamadali upang di abutan ng ulan kay sidhi. Unos, uh, unos may dumaan, sila'y nakakubli sa kuwebang madilim upang di masawi. Kahit sila'y ibon ay pangalagaan na hindi maubos ang lahi ng ilan, upang lahat sila'y ating protektahan at sila'y lumipad ng may kalayaan. Okay, so thank you so much. Yun po ang ating uh, isang kwento, tula na may pamagat na Lipad ng Ibon. So, sa lahat ng aking mga followers at mga viewers, magandang uh, oras sa inyong lahat at uh, uh, shout out sa inyong lahat. Thank you so much and God bless you.